Ayun, shoutout po sa ating lahat mga kalingap. At ito po, panibagong vlogs na naman tayo. At ayun uh, nga po ang ginagawa ko, ano, basta mag-over, mag-stop over tayo. Siyempre kukuha po tayo ng video kung nasa na tayo. So ngayon po, nandito na po tayo sa San Fernando, La Union. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga tiga San Fernando, La Union. At nandito na po ang uh, RO-BOYS at uh, Rochelle, ang uh, team Rochelle po. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta mga kalingap. At uh, sa lahat po ng mga nandito sa pinanggalingan po namin, iniwan namin sa sa Vigan. Ayan, maraming salamat po sa inyo, sa lahat po ng mga pag-suporta ninyo, sa lahat ng mga pag-alaga <laughs> ninyo sa amin, lalong-lalo na po sa tinirhan namin, marami pong salamat. Ayan, so mga kalingap, uh, ito po, samahan niyo muna kami sa aming uh, mga pupuntahan pa po ngayon dito po sa San Fernando, Uh, San Fernando, La Union. Ayan, marami po salamat mga kalingap. Ayan. Ayan po mga kalingap, nandito po tayo ngayon sa San Fernando, La Union. At uh, pangalawang uh, stopover po natin ito dito mga kalingap. At uh, meron po atang uh, ma-imimit dito. Kaya sila Dodong siyempre po kasama pa rin natin. Ayan. Mayroon po dito mga fans na makikita ata. Ay, sana mga supporters nandito. Marami po dito mga supporters. Ayan. O yan, dandan ka ha? Ha? Mama Lu, ah, Mama Glo ba yan?
Si Mama Glo. Diretso ka mamaya, yari ka, pare ko.
Five hours pa. Imus yan. Three minutes.
At kami na-invite din.
Siya po pala mga kalingap si Mama Glo. Ayan.
Huwag niyong i-vlog please ha. Bawal. Masisira ang camera niyo.
Ah, bawal? <laughs> Ko lang sa kwan. Ayan po.
Kaya maglakad pa tayo kasi yun ang bahay nila.
Mm. Ayan po. Ayan.
Ayan mga kalingap, nandito kami sa La Union. At syempre kasama
Nandito po siya po pala si Mama Glo mga kalingap.
Ayun.
Ayan. Dito po ito mga kalingap sa San Fernando, La Union. Ayan po.
Doon.
<laughs>
Hayaan niyo po sila, hello po.
Ay, sorry. Nabas kami sa
Hello po. Nabas po, nabas?
Oo.
Pambira.
May nagsabi po sila.
Ba't kayo, ma'am?
Si Noel may, may kapatid na apat na babae.
Ay, mga kupal yan sila. Yung mga basher yun sila. Ano ba ina-expect natin sa mga comment ng basher? Positive? Di ba? Puro negative yun, tita. Ito yung bahay pa ni Mama Glo.
Uy, hindi!
<laughs>
Kaya nga pumunta ko dito kasi may bahay si Luna kami wala, wala kami talagang bahay kaya.
Maganda ng bahay.
Sana tayo.
Ayun.
Ilan po kayo, Mama Glo? Yung kasama niyo?
Bali lima kami.
Ay, kompleto kayo.
Saan tayo?
Talaga.
Yan?
Ah, si Tita Tita.
Yan ba?
Si Tita, no? Kasama po si Tita Tracy.
Tracy.
Ah, siya yun.
Tracy!
Yung nagbigay po ng tinidor tsaka kutsara.
O yun, oo. Tracy.
Yun, di ba? Hindi ko makakalimutan. Hayaan mo sila mga tita, maiinggit sila ng mainggit. Oh, di ba?
<laughs>
Kasi kung gusto nilang yumakap, punta sila. Di ba?
Oo, yun, di ba?
Oo. Ay, akala ko dito yung bahay niyo kanina.
Parang kami. Ay, dito bahay.
Ganda ng bahay, oh.
Ay, first ka?
Una ka, Kuya Mario.
Kala ko nga dito eh.
Una ka doon.
Ah, saan po kayo?
Sa kalam talaga si Kuya Mario. Ay, sobra pa.
Oh.
Sobra pa sa kalam.
<laughs> Hmm.
Ano yung bahay po? Meron pong nabiling bahay po si Kuya Mario dito, mga kalingap.
Oo.
Yung pong tatlong.
Sa totoo lang, hindi kami pupunta dito sa tsinelas
Hindi lang nabayaran.
Ay, hindi pa nabayaran.
kami matagal.
Hindi nabayaran.
Hulugan pa lang yun.
Hmm.
Ay, napasubo lang kayo. Hindi pa subo si Luna kasi
Ayan mga kalingap.
Ganyan po ang supporter, mga kalingap po.
mapilit.
Milya-milya po ang nilakbay at binyahe para makapunta lang.
Aray ko.
Grabe, napaka-supportive.
Well,
No? Hindi pa nga umabot na isang buwan nang hindi kami nagkita po.
Sobra.
Pero, ayan.
akala mo ilan years?
Shout out mga kalingap. Punta tayo kay ano, Tita Donna, doon tayo magla-lunch. Kumusta po ang lahat? Tita Melanie, hello po. Okay, Tita Liza Naval. Ate Inday, ingat kayo sa biyahe, don't like sa Toto.
Ayun, sabi ko nga si Toto, titirahin dito.
Hello, ang dami ko tawa.
Ay, ito, pambira, abot na abot to.
Ayan.
Sakit pa ng bata. Uy, may saging oh, si Kuya Mario.
Ah, ito pala yung kinain natin.
Oh, ganda no?
Kinakain pala yun. Ito, oh, masarap yan. Nakalimutan ko pangalan.
Oo.
Ay, gulay pala itong bulaklak, no?
Ito yung kinain natin doon.
Oo.
Yan yung...
Ito pala yung
Uh...
Yan ang, yan ang ginagawang ano, buri, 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 buri.
panghalo sa ano. Burya. Okay ba yung signal natin, no?
Wow, grabe. Ang ganda.
Wow, ang ganda ng bahay ni Tita Don.
Sa battery, sa battery ni Tida, ah.
Mm, ito na po. Nandito na po tayo mga kalingap.
Nagpasal ka ng kanilang palasa.
So, yung dalawa.
Ayun.
Namagla, pasok po.
Kami nga sa ano, likod lang.
Ala, grabe. Okay, baba siya yun. Hindi po.
Alam mo sa S M, ginagawa lang na
Baka pwede po, baka pwede.
na Tapos kami.
Basher rin.
Pangit.
Mga basher rin kita. Basher rin.
Ano yung sabi po?
Hello. Ay, si Ate Ruth, hello po.
Hello po.
Ito. Marios.
Yeah.
Tita Fausta.
O, sige.
Ayan po, mga nagkita-kita dito sa
Ayan na po.
Para huli kalimutan.
San Fernando, La Union.
Ay, sobra. Punta kaming Atok.
Kailan? Hindi, mami. Magkwento tayo.
Sana lang.
Sa Mount Ulis, di ba, kin di ba kwento nila doon sa transit nyo?
Yakap ng mahigpit kay Mama Glo dong. Oh, eh. Mga basher yun. Mga basher yung nagko-comment-comment na may nagalit-galit daw.
Ayan po mga kalingap, ano, grabe.
Si Ate Dad, umiyak. Ay, dapat kita doon na. Ayun, ganda ng bahay.
Ito po pala mga kalingap si Tita Donna, Tita Glo. Ayan mga nandito. Talaga po ang ganda ng bahay.
Hello, auntie.
Pila ko mga tita.
Ala na anak ko, nagadumot ti kamera, tinagalasak pa ini.
Pila ka madam ko kayo.
Sabi ko,
Nagluto naman.
huwag mo na, huwag mo nang pahalatang nagluto ka. Magkain ka na.
<laughs>
Ay, Tita Heidi. Shoutout po, Tita Heidi. Good afternoon po sa family.
Ito ang bahay nila. Tanda-tanda nun. Umaringking.
Ano, ano, ano yun?
Para daw sa mga viewers natin, yayakapin ka rin ni Mama Glo.
Viewers, bakit? Ay, syempre, si Mama Glo pa. Oh! Pangalawa na, na nayakap ko si Mama Glo dati doon, o, di
Ah, hello.
Sa Baguio.
ba? Oo, bakit may mali siya ba?
Hindi Baka mamaya mabash mo
Mga basher kasi daw.
Hindi, sadyang mabait sila.
naman kami.
Sadyang mapagmahal. Eh, syempre, normal.
Hindi ikaw ang mabash.
Yung host ang mabash.
Ay, Tita Herlin Dre, salamat po.
twenty-six years old plus twenty-five.
Grabe.
Tapos, ano
Ay, hindi na nasa harapan yung camera, auntie.
twenty-six ano?
Oh.
Oh, ano sabi ni Mama Glo?
Eh, doon din ka sa camera dito.
Oh, ano?
twenty-six.
Mama Glo, isa-isahin mong ihag ang mga RO-BOYS.
Ay, eh, ah. Ihag mo. Ano sige, ihag mo.
Ito, hugable.
Si Mama Glo.
Ito, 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 ito.
Ay, ito talagang pinaka ano.
Kanina ko ba
Hindi, si Toto ma ma huli.
Oo. Yan o.
Oo, oo.
Yun o, yun.
Ah, si Toto daw yung huli.
Isipin lang si Butchokoy po ito.
Hello, halika na.
Miss nila si Tatsi.
Halika na.
Uh, after three years, at three years.
Talaga umaano na.
After three days pa ninyo makita si Tatsi.
Hmm.
Naiwan pala kayo sa Maynila.
Puro muta na nga dungis niya ng mukha ni Tatsi.
Ay, hindi na paliguan, mag-ano.
Pagdating namin maayos, hmm, ang bigat.
Ano talaga inaano? Ah, dumi-dumi na na ano mo.
Tapos dito dito. Dito, bukas pa kami uuwi sa La Union. Nandito pa kami sa
Ano, kainan naman, titingnan po natin ang pinaganda.
Grabe, ang dami.
Wow.
Sabay po kayo. Uy, may pakit pa. Welcome
Oh.
Wow.
Roel and RO-BOYS from Mama Glo.
May cake, oh.
Ay, ano yan? Hindi yan matamis na cake.
Hindi, hindi matamis. Ayaw bumili ako ng hindi matamis para kakain ka.
Ay, wow!
Pa ipakita mo naman ang camera kay Mama Glo na maganda.
Oy, wow. Sinigang.
Ay, ito po, andito po. May nag-comment po.
Mama Glo!
Ayun na.
Ah, laton nyo.
Dati ito Alex, ito yung upuan mo kasi
Welcome Roel and Roboy. Di ba?
Ayan po, kakain muna po tayo mga kalingap.
anim yung upuan ko. Lagyan ka sa gilid.
Oh.
Tapos na sila mo?
Hindi na ako.
Sige, ah.
Alex, kayo na lang din, ano ba?
Ah, sige.
Filat mo na lang.
Oh, sige na.
Mag-pray na si Kuya, si Alex na lang. Bago kakain.
Wow.
Wow, may cake pa.
Yun, pray mo na si Kuya Alex, ang ating brother Alex.
Ay, wow!
Panginoon, maraming salamat po sa grasya po na nandito po sa aming harapan ngayon at pagsasaluhan po namin. Lord, gawin niyo po itong uh, kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw at
Sama tayo.
Sama tayo.
Oo. Di, thank you kay Mama Glo.
Siyempre, dalawa, dalawa, tatlo sila, apat.
Ay, apat pala sila. Mababaliw kayo pag kasama niyo kami. <laughs> Malapit na daw. Malapit na daw. Malapit.
Bro.
Mga ano ba si Toto dito?
Kumain na ako nan. Tapos na.
Bro, hindi ka namin nakita, bro.
Ha? Ay, kailangan pa ba ipakita?
Diba?
Bro, huwag natin di, huwag natin din yung sakit natin, ha?
Ah. Hmm.
Hindi natin yung effort nila. Ha? Kasi, nakakaya, bro.
Oo
Nagkaralat na.
Ito Tsaka ito, oh.
Kaya tayo, bro. Ako na
May sabi ko nga, may pangalan ng Boys.
Di, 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 di.
Ha? Matindi.
Bro, boys, oh. Bro, boys, oh.
Oo nga, no? Dapat matikman natin yan kasi baka...
Diba? Doon sa ano, sa vegan, ang nakalagay dito, mga pictures natin.
Hmm.
Oh, kinain ko yung picture doon.
Tulad ng mga ganun, diba?
Tulad doon, kinain ko ng picture ko, pati picture ko, kinain ko na rin.
Oo, sige, kainin na lang.
Mga pictures tayo doon.
Picture doon, ginawa ko lang parang. Oo. Pati picture ko, kinain ko na rin, bro.
Makakain na ba yung picture?
Oo, kinain. Nakalagay doon, di ba? Kinain ko na rin.
Yun ang pinakamasarap doon.
Kaya pala kakita ko yung picture mo, kinakain mo.
Tikman mo, tikman mo. Maalat yan eh.
Ayoko yung bulaklak.
Hindi, kasama yan.
Oo.
Kasama yan sa timpla.
Hindi.
Magbabago lasa yan.
Huwag kang mamili, madam.
Yan lang.
Kasama yan.
Magbabago lasa.
Magbagong lasa niyan. Wala. Ito, ilawan mo to.
Mapili ka kasi.
Na, mapili ka. Ito,
Bro, grabe.
Dahil sa bawal ako niyan, kung anong tira dyan, yan na lang yung kakainin.
Yun, yun yung kay ano, kay L P.
Tira dyan.
Yung kalahati yung kay L P, kunin mo na yan.
Yung tira, ako mag-uubos.
Bakit nga bawal sa'yo?
Ha? Diabetes na. Hindi, hindi man ako. Sabi ng doktor.
Bro, huwag natin intindihin yung sakit natin, bro.
Oh.
Hindi natin yung effort nila.
Yung effort.
Diba?
Intindi mo yung pawis mo.
Kailangan kasi, ta- alam mo, kaya lahat may, ano, may mga sakit yung tao, marami nagkakasakit.
Isa pa, sarap.
Dahil sa mga doktor na yan eh, dapat sa mga doktor na yan alisin.
Hmm,
Para maalis na yung mga sakit.
Hindi, ang gawin natin, magbilga tayo.
Alisin yung mga doktor para wala nang sakit, bro.
Sila nagtataka, oh. Bakit pawis na pawis si Toto? Kasi ito yung taong, klase ng taong makolesterol sa katawan. <laughs>
<laughs> Oo nga, oh.
Yan, lakas oh. Kolesterol mo, bro.
Tumutulo.
Yan, talagang mabilis maglabas ng
Hindi, ganun talaga yan kasi may bukal yan eh.
<laughs>
May bukal yan.
Ba, teka lang, ayokong nahirap.
May patubig yan eh.
Nahirapan, nakihirapan ka eh. Ayokong mahirapan ka eh.
Diyan ka habang buhay, ha?
Hirapan ako sa tumingin eh kasi ayun oh. Grabe talaga oh.
Saan galing itong cake? Saan galing ito?
Alin?
Itong cake, saan galing?
Bakyo, kita mo malamig pa? May pine tree baga, amoy pine tree.
Oo.
Oo.
Amoyin mo kasi.
Amoyin mo yun.
Tita, pahingi pa ako isang, isang kutsara pa.
Ah, grabe. Kutsara pa.
Bahal ang sakit, basta makatikim masarap.
Sarap nga. Hindi nga, masarap kasi. Ganyan, kabisado kaya si Mama Glo eh. Bumibili yan talaga sa mga masasarap na. Oh, yeah. Mas may tagapili pa, may kasama.
Ano, kainan naman, titingnan po natin ang pinaganda. Wow!
Sabay po kayo. Uy, may pakit pa.
Oh.
Wow. RO-BOYS from Mama Glo.
Ay, ano yan? Hindi yan matamis na cake.
Hindi, hindi matamis. Ay, ako na hindi matamis para kakain ka.
Wow. Oy, wow. Sinigang.
Ipakita mo naman ang camera kay Mama Glo na maganda. Ay, ito po. Andito po. Ay, nag-comment. Ay, na.
Uh, laton nyo.
Welcome, Roel.
Ayan po, kakain muna po tayo mga kalingap. Oh.
Gusto na sila mo.
Hindi na ako.
Sige, ah... Uh, Alex, kayo na lang din, ano ba?
Ah, sige.
Pilat mo na lang.
Ah, sige na.
Magkain na si Kuya, si Alex na lang. Bago kakain.
Wow.
Oh, may cake pa.
Yun, try mo na si Kuya Alex. Ang ating brother Alex.
Ay, wow!
Panginoon, maraming salamat po sa grasya po na nandito po sa aming harapan ngayon at pagsasaluhan po namin. Lord, gawin niyo po itong uh, kalakasan sa aming pangangatawan sa araw-araw at sa
Sama tayo.
Sama tayo.
Oo. Eh, thank you kay Mama Glo.
Siyempre, dalawa, dalawa, tatlo sila, apat.
Ay, apat pala sila. Mababaliw kayo pag kasama niyo kami. <laughs> Malapit na daw. Malapit na daw.
Bro.
Mga ano ba si Toto dito?
Kumain na ako nan. Tapos na.
Bro, hindi ka namin nakita, bro.
Ha? Ay, kailangan pa ba ipakita?
Diba?
Bro, huwag natin, di, huwag natin din yung sakit natin, ha?
Ah. Hmm.
Hindi natin yung effort nila. Ha? Kasi, nakakahiya, bro.
Oo
Nagkaralat na.
Ito Tsaka ito, oh.
Kaya tayo, bro. Ako na
May sabi ko nga, may pangalan ng Boys.
Di, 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 di.
Ha? Matindi.
RO-BOYS, oh. RO-BOYS, oh.
Oo nga, no? Dapat matikman natin yan kasi baka...
Diba? Doon sa ano, sa vegan, ang nakalagay dito, mga pictures natin.
Hmm.
Oh, kinain ko yung may picture doon.
Tulad ng mga ganun, diba?
Tulad doon, kinain ko ng picture ko, pati picture ko, kinain ko na rin.
Oo, sige, kainin na lang.
Mga pictures tayo doon.
Picture dun, ginawa ko lang parang.
Oo. Pati picture ko, kinain ko na rin, bro.
Makakain mo yung picture?
Oo, kinain. Nakalagay doon, di ba? Kinain ko na rin.
Yun ang pinakamasarap doon.
Kaya pala kakita ko yung picture mo, kinakain mo.
Tikman mo, tikman mo, tikman mo. Maalat yan eh.
Ayoko yung bulaklak.
Hindi, kasama yan.
Oo.
Kasama yan sa timpla.
Hindi.
Magbabago lasa niyan.
Huwag kang mamili, madam.
Yan lang.
Kasama yan.
Magbabago lasa.
Magbagong lasa niyan. Wala. Ito, ilawan mo to.
Okay na.
Mapili ka kasi.
Wala, mapili ka. Ito,
Ay,
Bro,
lagay mo.
grabe.
dahil sa bawal ako niyan, kung anong tira dyan, yan na lang yung kakainin ko.
Hmm.
Yun, yun yung kay ano, kay Alfie.
Yung.
Tira dyan, kasi bawal naman ako kumain yan eh.
Yung kalahati yung kay Alfie, kunin mo na yan.
Bakit?
Yung tira, ako mag-uubos.
Bakit nga bawal sa'yo?
Ha?
Diabetes na.
Hindi, hindi man ako. Sabi ng doktor.
Bro, huwag natin intindihin yung sakit natin, bro.
Oh.
Intindihin natin yung effort nila.
Yung effort.
Diba?
Intindi mo yung pawis mo.
Kailangan kasi, ta- alam mo, kaya lahat may, ano, may mga sakit yung tao, marami nagkakasakit.
Isa pa, sarap.
Dahil sa mga doktor na yan eh. Dapat sa mga doktor na yan alisin.
Hmm, ubusin mo na.
Para maalis na yung mga sakit.
Hindi, ang gawin natin, magbilga tayo. <laughs>
Alisin yung mga doktor para wala nang sakit, bro.
Sila tita, nagtataka oh.
Ganun.
Bakit pawis na pawis si Toto? Kasi ito yung taong, klase ng taong makolesterol sa katawan. <laughs>
<laughs> Oo nga, oh.
Yan, lakas oh! Grabe na kolesterol mo, bro!
Tumutulo eh. Tumutulo.
Yan, talagang mabilis maglabas ng kolesterol yan.
Hindi, ganun talaga yan kasi may bukal yan eh.
<laughs>
May bukal yan, sila.
Ba, teka lang, ayokong nahihirap.
May, may patubig yan eh.
Nahihirapan, nakihirapan ka eh. Ayokong mahirapan ka eh.
Diyan ka habang buhay, ha?
Nahirapan ako sa tumingin eh kasi, ayun oh. Grabe talaga oh.
Saan galing itong cake? Saan galing cake? Saan galing cake?
Alin?
Itong cake, saan galing?
Bakyo, kita mo malamig pa? May pine tree baga, amoy pine tree.
Oo.
Oo.
Amuyin mo kasi.
Amuyin mo yung...
Tita, pahingi pa ako isang, isang kutsara pa.
Ah, grabe. Kutsara pa.
Bahal sakit, basta makatikim masarap.
Sarap nga. Hindi nga, masarap kasi. Ganyan, kabisado kaya si Mama Glo eh. Bumibili yan talaga sa mga masasarap na.
Special kasi yung cake.
Oh, yeah. Plus may tagapili pa, may kasama.
Ayan po mga kalingap. Ah, tapos na po tayo dito. Dito po kami nag-lunch kila Mama Glo. Ano? Ay, napakasarap po at mga busog na naman kami. Ayan, diretso na naman po kami ng ah, paglalakbay namin papuntang Maynila. Ay, marami pong salamat sa lahat mga kalingap. Sa lahat ng mga sumusuporta, marami pong salamat. At siyempre po ano, huwag po natin kalimutan na i-subscribe. Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog, at ang RO-BOYS Rogers po mga kalingap. Ayan. Marami pong salamat. Ayan. Nandito na po, nakalabas na tayong lahat. Siyempre po kasama ang buong grupo.
Uy, nakawala ka.
Ay! Hoy! Psst. Ayan, babay na muna po.